Okay mga kabayan, isang maulang araw ngayon sa bansa ng kimchi. Ayan yung kanyang ano, Chinese cabbage. Matindi yan pag ano, pag umaraw na, nalalanta siya. Umiikom na ganyan, no, mga kabayan. Tapos pag nalilima na, gumaganda na, bumubuka ng maganda. Tapos ito, ano ba to? Ano na naman itong tinanim ni Ryanka? No idea. Ito tayo sa ating ano, garden, mini garden. Ayan, ating mini garden. Tinanggalan ko ng dahon sa ilalim. Oh. Tapos ayan ang mga bunga. Kakaunti ang mga bunga ngayon. Pero tuloy-tuloy ang ani natin. Ayan, eh, kada dalawang araw, ani tayo. Tapos ayan ang ating ano, cucumber, pipino. Yun mo, no? Laki na nun, no? Tayong tayo ngayon. Kita niyo ba mga kabayan? Yan, ang laki oh. Tapos ito yung ating ano, oh, sitaw. Ano yung harvest natin? Uy, meron dito. Kuhanin ko na to. Yung dagdag ulam din to eh. Ayan ah. Ganda, natubo. Mukhang tapos na yung buhay ng ating sitaw ah. Hanap pa tayo ng ano, maaani. Uy, ano yun? Ito, nakaisa ako. Ayun, oh, sa loob. Nasa looban. Yeah! Iyon oh. Oh, dalawa. Ito pa oh. Mukhang mamatay na yun oh. Doon oh. Kumbaga sa ano, bibinhiin na natin yan. Oh, eto. Ganyan lang pala buhay ng sitaw mga kabayan. Kala ko mga 3 months yun eh. 3 months ang buhay, yan. Ang dagdag ulam na rin to. Sabi natin. Yun pa sa loob oh. Maliit pa yun, maliit pa. Ayan ang kastanyas mga kabayan oh. Ayan. Uy, eto oh. Oh, ha. Talaga naman oh. Ayan oh. Kailangan talaga matalas ang mata. Minsan nasa looban eh.
Meron pa ba? Ayan, kuhanin na natin to. Ito, ito, ito. Ito. Ayan. Ang laki na ito. Kuhanin ko nga ito. Okay naman to eh. Yan oh, ang laki oh. Oversize. Tapos yung ampalaya natin, nag-harvest ako ng Lunes, tapos nag-harvest ako kahapon. Diba yung Huwebes ngayon? Yan. Meron pa ba? Wala na, wala na. Antayin na lang ba natin ito mamatay o bubunutin natin? Meron pa ako mga buto rito mga kabayan eh. Oh. Ito. Yung kale. Yung kale na sablay tayo mga kabayan. Ako pala sablay. Tapos meron pa tayo dito, pipino, saka lettuce. Tapos ito yung tinanim natin na hindi tumubo. Celery. Tapos ito ang pang kimchi. Sabog na lang natin dito. Mukhang parang gusto ko antayin to bago matodas eh. Yan oh. Yan, yung ating pakwan, namumunga na. Kahapon, kumuha ko ng ano, male flower. Sinalpak ko doon sa ano, sa female flower. Yan oh, ayan oh, ganito oh. Mga kabayan oh. Dito ba? Yan, ganyan. Ayan. Hirap na focus, boy. Yan oh. Malamok na naman. Malamok na naman tayo, naulan. Yan pa oh, bunga. Ito, ito. Yan. Yan sa 1. Pero meron din malaki. Lumalaki na. Ano ba kalaki yun? Nakita ko niyo. Dagdag tayo sa patak ng ulan. Meron yun eh. Hindi ko na makita ulit. Kaya mo na. Tapos ito, panay na ang harvest natin ah. Laki ng pakinabang natin dito ngayon. Ay, hindi ko pala nakuha yung ano. Yung, tawag doon, abono. Dami ang bunga dyan, oh, mga kabayan. Oh. Yan pa, ito, ito. Yan, oh, nakatago. Oh. Ito pa, oh.
Yun pa, sa loob, ano? No? Kailangan talaga hanapin mo. Ano pa? Ang gagawin natin? Kuha ba tayo ng pipino ngayon? Bukas na lang. Pang merienda. Ang gawin lang natin, kuhanin ko yung ang abono. Mag-abono tayo. Kasi hanggang alas 5 lang ang ulan eh. Para makasipsip sila ng ano, abono. Uy, eto pa oh. Oh, ha? <laughs> Ang ganda nito oh. Ganda. Yun pa, yun pa. Swerte talaga natin, boy. Oops. Oh, ha? Silid sa bulsa. Kuhanin muna natin yung ano, abono. Nakalimutan ko eh. Okay na, nakuha ko na. Ito na. Sinabit ko sa payong. Ang maganda rito sa okra, yung bunga niya hindi inaatake ng ano, uod. Ang inaatake ng uod, yung sanga ng dahon. O yan mga kabayan, ah. Ating triple 14 basa. Sabog-sabog lang natin. Nabasa. Kita ba? Yan, ganyan-ganyan lang. Oh, ha? Sakto. No? Oops. Hagis-hagis lang natin, oh. Okay na yun. Tapos dito naman sa may bandang pipino. Ayan, oh. Sayang to eh. Ah, bunga pa na maganda eh. Ayan, ganyan lang. Meron pa kaya dito? May ugat pa kaya dito? Wala naman eh. Ay, di ko. Tutusok ako. Wala, wala ugat. Kaya to. Ayan, may ugat dito. Tingnan natin. Pero sa totoo lang, yung ugat niya nandito eh. Ayan o. Ito. Ito yung isa. Ito yung pangalawa. Ayan o. Ganda ng bunga oh. Kita nyo ba? Dalawa. Pero may maliliit pang kasunod. Ang problema, naulan na. Baka hindi na tumuloy. Meron pa ba? Isa. Ano pa kaya yung iba niya? Ano pa kaya? Ito eh, oh. Ano kaya to? Uy, uy. Babasa ako sa likod.
Oops, excuse me, excuse me. Wala ako, hindi ko na makita yung isa. Ano kaya? Ah, dito siguro. Ay, taba na ka ano. Nangangati ako. Dito ka kasi pumwesto. Oh. Kaya, kung saan ka nagpupunta eh. Eto, saan ba to? Doon siguro. Diba? Ang hirap hanapin. Dito na tayo sa ano, kabila. Sa ampalaya. Tignan natin ang ano, taba. Ating ampalaya. Ang hirap maghanap. Ano naman? Saan yung ano mo? Saan yung puno mo, ampalaya? Oh, ayan. Yun. Okay. Next. Malakas ang ulan. Pasilip nga muna, ampalaya. Yun. Dito, dito. Ito, kita na to eh. Tayo na. Dito na tayo sa ano. Pakwin. Pakwin eh, ano. Watermelon. Uy. English yun. Labuyan lang natin. Ilang piraso lang man to. Tatlo ata. Ayan oh, dito. Hindi natin ilapit. Baka masunog na naman. Nasa gitna, nasa gitna. Yata ito. Yata. Ito nga. Ito, ito, ito. Hirap naman kasi makita eh. Tabi-tabi nga muna dyan. Oh. Linis-linisin natin. Uy, hospital. Oh, nababasa yung ating sapatos. Ah. Hugas tayo dito, hugas. Yo. Dali na, balik, balik. Okay na. Ang problemahin naman natin yung buto. Sabog na lang natin dito. Uy, para may nagano doon. Para may dumaan doon. Ah, hanap na yung mga buto. Ito. Unahin natin yung ano, kale. Ito, kale. Saboy ko na lang dito. Kung tutubo, swerte.
Kung makaani tayo, di salamat. Di ba? Ganun lang. Konti lang naman yan. Woo! Next. Ito. Itong ating kombi. Konti na lang din naman laman nito eh. Ganyan na lang ha. Gana. Next. Oh, ito, itong ano. Itong celery natin dito natin ilagay. Oops! Dito. Aalisin ko na nga ito sa susunod. O, alisin ko na kaya ngayon. Hindi, sa susunod na lang. Oh, napalahat doon. Isang bagsak. Kaya mo na. O, sunod na natin yung ano. Ito. Ating bechu or Chinese cabbage. Ano kaya ang klaseng buto nito? Nako, ayaw. Ito pa, kagatin. O, yan. Tingnan natin ang buto. Ito. Ah, parang ano lang din. Tawag doon. 200 pesos na to. Ilan ba to? 200 na nga to. Parang kaunti. Ayan o. Parang buto ng kale. Kaya lang yung kale. Dahil sa gamot, kulay blue siya. Sabog na natin dito. Yun! Ayos na. Ang tanong, hanggang kailan magtatagal tong ating sitaw? Ayun na. Sabog na natin ating mga kailangan isabog. Meron pa ako nakita rito. Ang laki oh. Oh, ito. Dalawa. Oh, ayan oh. Laki. Mabasa ako. For the views, kahit naulan mga kabayan. <laughs> Ayun pa sa kabila oh. Laki nun ah. Ah, sayang yun. Lamang tiyan din yun. Laman tiyan. Ah! Tara, tara. Dito ba sa okra? Wala pa, wala pa. Ito oh. Pinagbabawasan ko ng dahon sa ilalim. Yung pala, inaatake ng uod yung dahon. Ay, yung tangkay ng dahon. Patay tayo dyan. Wala sila makakain sa ilalim. Ito. Kain ko na to. Sayang to. Yung pambibiniin eh. Pwede na to. Okay na. Kinuha ko na yung isang tukod. Bukas na lang natin alisin yung ano. Yan.
Dito ba meron pa? Ano natin? Ayun oh. Kita agad eh. Ayan oh. Kailangan talaga halongkatin. Dito meron din yan eh. Ano ba yun? Ito. Ayan oh. Malaki na rin to. Oh. Ah, ganyan na lang laki niyan. Parang nabansot. Dito ba? Tapos yung iba naman yan, nahinog. Mukhang tinusok ng putakte. Yan, meron pa yan sa loob. Ito yung bunga rito. Yan, ang bunga. Yan, mga kabayan ng ating vlog sa ngayon. Kaya sa mga mapapadaan sa ating channel, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe mga kabayan. Buhay Korea. Ito. Oh. Buhay Probinsya. Manalo Little Farm. Bye! Lakas ng ulan.